Guys, good morning sa inyo. It's me, Amina CBTV. Gumawa tayo ng pandesal na sunog. <laughs> Pero hindi siya, okay lang siya guys. Masarap siya kahit ganito yung itsura niya. Masarap siya. At saka malambot. Tignan nyo oh. Papakita ko sa inyo oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Tapos yung sa loob niya guys oh. Ayan guys. Masarap siya. Masarap siya guys. Natikman ko na yung isa. Sobrang sarap niya. Parang may dumating. Baka si Baba yan guys. Papagalitan tayo. Ay, wala pala. <laughs> Ayan guys, kakain tayo. Gagawa tayo ng kape. Tapos yung iba, gagawin kong lalagyan ko ng palaman. Saglit guys ah. Kukuha ko ng cheese. Cheese, cheese. Basta hindi ako marunong mag-pronounce ng cheese guys. <laughs> Sandali. Ayan na guys, nilagyan ko ng cheese. Basta cheese. <laughs> Ayan oh. Masarap guys. Masarap. Trust me guys, gagawa kayo. Masarap siya. Yung dough nito guys, para siyang yung pag gumawa kayo ng pizza, yung dough ng pizza, ganito lang guys. Perfect talaga ako ngayon today. <laughs> Perfect na perfect. Ayan, bye bye guys. Thank you for watching pala. Bye bye. See you for my next vlog. Bulol na ako guys kasi yung bunganga ko maraming laman. <laughs> Bye bye.